Kwentong Eleksyon twenty twenty-five tayo ngayon.
Yes, mga kabebs, ikukwento ko sa inyo mga pangyayari sa buhay ko ngayong election twenty twenty-five.
So this is F T S Day.
F
F T S stands for Final Testing and Sealing ng ating mga machine. At ang ating madam nyo ay super handa talaga.
T
Kita nyo yun, may paraphernalia akong sarili. Tissue, gunting, at pamuna syempre. Napakahalaga yun.
Hindi kami po ma'am nagsulat. Ah, sige, sige. Parang nakakapagsimula.
Talaga game.
Tama ba, Ma'am Grace?
At syempre kami mga A B C ay nag-try din mag-vote at mag-feed sa aming A C M. At heto nga, trinay nga namin itong ballot na to.
Sinulatan nga yan ni Ma'am Tess dyan sa likod.
Ititest natin kung magka-cast siya ng vote. So ayan, feeding si Madam.
Um,
Charan! So boxes naman siya. Alam niyo ba kung ano sinulatan namin dyan? Yung gitna talaga. Read naman siya at pwede siyang mak- Pero alam niyo mga voters kung ano ang dapat ninyong tandaan.
cast.
Yung pinakagilid na block na nandun, wag na wag niyong malalagyan ng tinta.
An.
Kasi may tendency na hindi siya mariread at makakas. At syempre bago mo i-shutdown yan, kailangan re-zero yan ha. And with that, ready na yan sa election day. At May eight, pinapunta na naman niya kami sa Blue Building.
A.
Kasi nga i-check namin ang mga ballot.
Ding.
So ayan, agang-aga pa kami dyan pero marami na nakapila. At syempre si Madam kailangan ganda-gandahan dyan, diba?
Ala.
At para sulit ngayon pagpunta ng Blue Building, kailangan na ganito tayo.
Mm-hmm.
Pinutasan ng konti at sisilipin mo lang kung tama nga presinto mo.
Oh, diba? Ang aga-aga namin gumising para charge.
Outfit for today, kukuha tayo ng balota sa City Hall. O, para akala ko pupunta kung saan, diba? Feeling naman ni Madam pupunta sa mall. O diba, ganda-gandahan na naman ang Madam.
No.
Sobrang init nga naman ng May eleven na yan. And of course, sumakay na nga ako sa napakagarang kotse ko. O diba, kumuha pa nga ako ng driver.
O. Ver.
Kinuha ko ang mga paraphernalia sa Comelec at yung mga ballots dito naman sa Blue Building. O diba, yan ang Tiger City.
Hey.
Nananakmal kapag nagagalit. Charis. So tara, punta na tayo sa Blue Building. So ayan ang aming barangay, o, Subtraction Hills. At nakita ko dyan si Mario, busy-busy na siya mag-check. After nga naman makuha namin ang mga balota, ayan, pumunta na kami sa jeep.
Yahatid
Kami ng jeep papunta ng aming school, o diba? Ito talaga yung mga oras na napakahalaga ng mga teachers.
ba?
Alam niyo ba kung bakit? Nahatid kami ng mga pulis. At winawangwangan pa nga kami.
Wow.
O diba, may sa unahan, may sa hulihan. Ramdam ko talaga na sobra kaming protected. And of course, ilagay na namin ang mga balot sa aming conference room. O diba, ang lakas namin ni Madam. May twelve, election day. Aga ko nga gumising mga two forty-five A M.
Hey.
Kasi sabi ko by three thirty, nasa school na kami. Yung dalawa kong kasama, napakamasunurin talaga nila.
Kami.
Naunahan nga nila ako. At syempre, bago ang lahat, kailangan natin magkape. Yan ang ating vitamina for the whole day. Nagbaon nga ako ng apat na itlog. Kumain muna kami kasi mamaya hindi na, na kami makakakain.
Boxing for today's video.
Hinanda na nga namin ang mga balota at ang A C M. Bago mag five o'clock ay dapat nakahanda na yan.
M. Kasi Binubuksan na po.
five A M to seven A M.
<laughs> Dapat buksan.
Yung mga priorities muna natin ang dapat pagsilbihan. Mga seniors, P W D, at pregnant.
Mga
Tinanggal nga namin ang mga laman ng ballot box at chinek ulit kung kumpleto ang mga kagamitan.
women. Nine percent.
At syempre, in-install na namin ang A C M. Para eksaktong five o'clock ay magpapaboto na full force sa mga E Bs at ang aming watcher. At syempre, nandyan din ang aming support staff. Siya ang nagvi-video. <laughs> So ayan, nag-initialize muna kami ng aming A C M na dapat makita na zero talaga ang laman ng aming A C M.
M.
Ibig sabihin, wala pang bumoto. At syempre, inassign na namin aming mga sarili dyan.
Moto. Kan.
Kagandahan nga ng machine na to, ilalagay na nga ang aming mga pangalan.
Lan.
Pagkatapos ng botohan, pirma na lang kami ng pirma. Yan yung isa sa mga pagkakaiba ng V C M dati at ng A C M ngayon.
O diba? Improving yung Comelec.
At tuloy na tuloy na ang pagboboto ng mga tao.
Pero minsan,
Minsan talaga nagkakaaberya ang machine. Gaya nito, hindi nagpiprint. Ibig sabihin yan, may nangyayari sa machine. And of course, call a friend kami ng aming desotech.
and
At tiningnan nila kung ano nangyayari. Ayan, nag-paper jam siya. Kinuha nga nila ang kinakain na papel, print na receipt.
Pel. Bo.
Tinatawag naming V V.
Pat.
Uy, thank you sa aming free food.
Food.
Sponsored by McDonald's. Umaga hanggang gabi, McDo tayo.
Be.
Uy, kudos sa aking polker.
Dumidiskarte Ba.
Diskarte siya sa pagtatara. O, diba? Binibilang niya ang mga nagboto, be. At kailangan tali sa ating machine. O, diba?
O
Diskar-diskartehan lang yan. With that, ready na siya maging chairman.
Nakahinga na si Madam. Kaya pala tinawag ng pepper stick kasi puro pala to pepper. Puro pepper lalasahan ko.
Tapos na yung botohan at pagpapack up na nga kami. Ito nga yung pinakamahirap sa lahat.
Ang
Ballot review. I-check mo ngayon isa-isa, o dapat six hundred ballots yan. And ayan, sobrang nang busy ang aming mga kamay. Inaayos na namin ang lahat-lahat para ilagay sa mga envelope. At ito dapat ang last na gagawin mo, mag-final backup ka. And after nyan, best success na.
na
Pero before mag-backup, kailangan nakapag-transmit ka ng mga results. So ayan, nakatapos nga kami ng maaga.
naka
Nakapaghatid na kami sa City Hall kahit umuulan. Siyempre, hinatid na naman kami ng mga pulis at ng jeep.
Umalis na si Ma. Basang, basa sa ulan. Walang masisilungan.
Para lalong umulan.
Mo.
Paano tayo uwi? Oh, ang ulan, grabe.
Si Ate Abby pala.